Hello mga kadiskarte. So karon mag magdadamo naman tayo kasi binigyan natin ng abono ang tinatanim natin ng talong. So napakaraming damo. So ang gagawin natin ngayon, magdadamo tayo kasama ang aking misis. Ayan. Para hindi tayo mahirapan, madali madali mahuman. So matapos agad. So kaming dalawa ang magdadamo. So mag-umpisa na tayo mga ka-viewers, mga kadiskarte. Ito ang gamit natin, no? Guna.
Ito na mga kadiskarte. Sa wakas, katapos na rin tayong nagkuha ng damo. Ayan. Malinis na tingnan. Ayan mga kadiskarte. Hanggang doon. Malalagay no, kasi dalawa kaming nagkuha ng damo kasama aking misis. Ayan mga kadiskarte. Grabe mga kadiskarte, kanina ang grabe ang init. So ngayon parang iba ang panahon. Parang may malakas na ulan na dumating. Ayan oh. Grabe mga kadiskarte. So dahil dito mga kadiskarte, tapos na tayong nagdadamo. So maraming salamat sa pagsubaybay sa inyong pagsuporta. Maraming salamat.